Hey guys, luto tayo ng gulay. No? Palagi na lang tayo gulay ngayon para pampahaba ng buhay. Ito guys, oh, upo. Kinat ko na siya. Upo na walang lupos. Alam niyo ba kanang lupos guys? Walang sahog. Wala tayong sahog ngayon. Walang pambili ng sahog. Magulay din tayo para humaba pa yung buhay natin sa mundo. Gulay, gulay. Ang pahaba ng buhay. Gulay na kay. Together, I wish that you lived forever. Gulay, gulay. Ang gulay na upo na to, oh, no, uh, ang gulay na upo na to daw guys is ito yung pinaka magalang na gulay. No? Kasi upo siya ng upo eh. Tiyan, kalas. Na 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 na. Ay, sana yung butas. Lagyan natin ng ano, kamatis.
Ay. Kamatis. Pampaganda ng kutis ang kamatis. Pampaganda ng kutis ang kamatis. Na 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 na.